Hello mga guys, no, nandito tayo ngayon sa highway. Nagtesting tayo ng Honda Beat. Ang issue po nito ay biglang mamamatay. Kahit nakalakas yung takbo mo, mamamatay siya bigla. Yung iba, pinalitan na nila ng CKP at saka yung harness wire kasi yun talaga sira, pero ganun pa rin. Ito ay dapat nating iwasan. Ito mga pabigat sa mga susi na to. Yan natin ang iwasan. Yan ang cause talaga yun ang cause na masisira yung harness mo kasi maglos-los yan eh. Yan ang main ignition galing ng battery at yung iba pang accessories. Pag naglos yan, mag-i-spark yung harness mo. Yan, mas cause ng sunog yan. Yan ang mga pabigat na yan. Kaya iwasan natin sa lahat ng mga FI yan. Huwag nating lagyan ng mga pabigat ng susi natin. Yun talaga ang cause ng mga palagi masisira. Pwede yan sa CKP, pwede sa harness.